Hi guys! For today's video, tayo ay magluluto ng tinolang isda. Let's go!
Hi Kikays! Are you interested in planting, craft making, D I Ys, pets, travels, cooking, and healthy lifestyles? Don't forget to subscribe and click the bell button.
Hi guys! For today's video, ayan, tayo ay magluluto ng tinolang isda. Ayan na yung mga sangkap sa inyong harapan. At meron tayong matambaka, malunggay, kalabasa, uh, onion, spring onion, sibuyas, at meron tayong luya. Yan lang, napakasimple ng rekado, pero napakasarap at healthy, nutritious pa yan. So, dito sa ating kasirola, ayan, tayo ay nagpakulo na ng tubig. So, nasa sa inyo na kung gaano karaming tubig ang inyong gusto. So, kailangan ko ng maraming sabaw. Namimiss ko na ang pagkain may sabaw. Para sa ating unang mga sangkap na ilalagay, unahin natin ang ating luya. Ayan. Then, sunod na natin yung ating sibuyas. Then, yung ating, yung pinakamatigas na part muna ng ating spring onion. Ayan. So, hintayin lang natin siyang kumulo. Then, ilagay na rin natin yung ating kalabasa para sumabay na siyang lumambot kasama ng ibang mga sangkap. Alam niyo ba guys, nagugulat ako, nagulat ako kung gaano kamahal ang presyo ng bilihin ng gulay. Grabe! Dahil Sa gulay pa lang, sa sangkap sa gulay, umabot na ako ng seventy-five pesos. Yun lang, nakita nyo kung ano yung, yung iniligay ko dyan. Yun lang yun, seventy-five pesos na yun. Then, yung galunggong, limang piraso, it's one hundred five. So, takpan lang natin ang ating kasirola at hintayin natin ulit kumulo ang tubig sa ating kasirola at babalikan ko kayo. Silipin natin yung ating, uh, pinapakuluan kung kumusta na. Ayan. Kumukulo na yung ating mga gulay dyan at saka yung mga ibang sangkap. Then, hayaan na natin mag-dive ang ating mga G G. Pansinin nyo guys, hindi ko na hiniwa yung, yung mga isda. Gusto ko ay buo pa siya. Pero pagkalinis ko at linagyan ko lang din naman ng asin sa loob. So, ilagay, hulog natin pa isa-isa. Hayaan natin sila mag-swimming dyan. Ayan, hanggang sa maluto sila. Then, mamaya ilalagay na natin yung ating ibang mga sangkap. Kasi ako, hindi ako pwede guys nung araw-araw tuyo yung ulam. I mean, yung dry yung, yung pagkain. Gusto ko, may, gusto, mas mahilig ako sa sabaw. Gusto ko na may sabaw. Kamukha ko ba kayo nagluluto? Na pagkatapos, uh, habang nagluluto, sinasabay ko na rin yung paglilinis ko ng mga pinagamitan. So, hintayin natin siyang kumulo uli at takpan natin muna yung ating tinolang isda. Yan guys, kumukulo na yung ating uh, tinolang isda. Bungo, kaka pa yung isa. So, ilalagay ko na lang yung natitirang mga sangkap tulad ng Itong ating malunggay. Alam nyo ba yung malunggay? fifteen pesos yan. Wala kasi mapag, mapaghingan ng ano dito guys, ng tanim or libreng uh, malunggay sa kapitbahay. Kaya lahat binibili. So, ito yung dahon ng ating uh, spring onions. Yan. So, ihalo lang natin ng konti. Grabe yung sabaw ah, ang dami. Kahit puro sabaw na lang yan guys, happy na ako. Hindi naman, syempre la, daw may laman. Ngayon, yung ating pampalasa, pwede naman ordinaryong asin lang. Ayan, meron ako ditong Himalayan salt. So, lalagyan ko lang siya ng Himalayan salt. Mga ganito karami. Tikman na lang natin ulit mamaya. Then, pakuluin natin ulit. And then, luto na ang ating tinolang isda. Last look ng ating tinolang isda. Yan na guys, luto na. Luto na yung ating tinolang isda. Yan o, fresh na fresh. Fresh from the market. Simple, masarap, at madali pang gawin guys. Hindi siya ganun kamahal, pero ang importante, maganda yan para sa ating katawan. So, ayan na guys, yung ating tinolang isda. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan kayong bagong recipe sa ating uh, video for today. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli. Thank you for watching. God bless everyone.
Thanks for watching. God bless everyone.